Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Enero tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong araw ng Biyernes, Aries. Ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na itaas ang iyong pagganap sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. May isang kislap sa hangin na nagtutulak sa iyo upang yakapin ang iyong likas na tapang at magtulungan sa pagtulak ng mga hangganan, magsikap para sa kahusayan, at magsimula ng mga pagbabago na makikinabang ka. Ang iyong natural na lakas at sigla ay mas malakas ngayon, kaya't ito ang tamang pagkakataon para magpursige at gumawa ng mga hakbang na magdadala ng tagumpay sa iyo. Sa bawat hakbang na gagawin mo, tandaan na ang tapang mo ay isang lakas, ngunit kailangan mo rin maglaan ng oras upang suriin kung paano ang iyong nararamdaman. Maaaring may mga pakiramdam ng hindi pagkakaintindihan o pagkamuhi na magpapabigat sa iyong mga desisyon. Sa ganitong mga sandali, kailangan mong magbigay pansin sa mga emosyon mo, ngunit huwag hayaang sila ang magdikta ng iyong mga aksyon. Ang enerhiya ngayong araw ay nagbibigay ng pagkakataon para sa kalinawan at layunin. Tinutulungan ka nitong mas maging tiyak sa mga hakbang na tatahakin mo patungo sa mga personal na layunin mo. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at tingnan kung ano ang mga hakbang na makakatulong sa iyong protektahan ang iyong sarili, hindi lamang ang iyong pisikal na katawan, kundi pati na rin ang iyong emosyonal na kalusugan. Laging tandaan na ikaw ang may kontrol sa iyong kapakanan, kaya't ang pagpapahalaga at pangangalaga sa iyong sarili ay mahalaga sa bawat desisyon na gagawin mo. Huwag mong hayaan na ang mga negatibong emosyon o mga takot na dulot ng mga nakaraan ay maging sagabal sa iyong mga plano at layunin. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na gagawin mo, ito ay parte ng iyong mas malawak na landas at mas malaking layunin. Sa araw na ito, magbigay ng pansin sa iyong mga pangarap at intensyon. Ang buwan ay matatagpuan sa Pisces, isang senyales na nagpapalakas ng iyong intuisyon. Ang iyong likas na kakayahan na makinig sa iyong puso at isip ay magiging napakahalaga ngayong araw.
Ipagpatuloy ang pagpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong mga pangarap, at hayaan mo na magdaloy ang iyong malikhaing enerhiya. Minsan, ang mga takot at alinlangan ay nagiging hadlang sa iyong mga pangarap, kaya't tanggapin ang bawat pagkakataon na dumaan upang sumubok ng bago at lumabas sa iyong comfort zone. Habang pinapakinggan mo ang iyong intuisyon, magtiwala ka na ang mga posibilidad na bukas sa iyo ay mas magaan at mas may pag-asa kaysa sa iyong inaasahan. Ang lahat ng pagkakataon na lumitaw sa iyong buhay ngayon ay may layuning magtulungan kang magtagumpay at umunlad. Bilang pangwakas, isaalang-alang ang lakas ng pagpapatawad sa iyong mga interaksyon ngayong araw. Ang pagpapatawad ay isang napakalakas na hakbang na magdadala ng kalayaan sa iyong buhay. Maaari itong magbukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay at mga kasamahan. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa iba, kundi higit sa lahat, ito ay para sa iyong sarili, para sa iyong sariling kapayapaan at kaligayahan. Ang pagpapatawad ay isang malalim na proseso, ngunit ang mga hakbang na ginagawa mo ngayon ay magdudulot ng mga positibong pagbabago sa iyong pananaw sa buhay. Ang mga nakaraang sugat at sakit ay nagiging bahagi ng iyong lakas at hindi ng iyong kahinaan. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, binibigyan mo ang iyong sarili ng mas malawak na espasyo para sa kaligayahan at tagumpay. Sa bawat paghinga mo, malaya mong mababago ang mga nararamdaman mong bigat at makakamtan mo ang higit pang liwanag sa iyong buhay. Habang nagpapatuloy ang araw, patuloy mong yakapin ang mga hakbang na nagpapakita ng iyong lakas at tapang. Huwag hayaang ang mga negatibong pananaw o mga takot na dulot ng nakaraan ay pigilan ka mula sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang universo ay nagsisilbing gabay upang magpatuloy ka, kaya magtiwala ka sa iyong kakayahan at lakas na patuloy na magtagumpay. Gabayan ka ng liwanag ng iyong intuisyon at sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, magbukas ng mga pinto ng mga pagkakataon at tagumpay. Ang iyong buhay ay puno ng positibong enerhiya at tagumpay. Ang mga hakbang na ginawa mo ngayon ay magdudulot ng mas magaan na pagninilay at kaligayahan sa iyong puso. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.